Hello mga kagusok, no, kay ako diya ka jud ko nahimutan ko man sa pagtawag ni Kuya Dodong, no, nag-sponsor sa ako na cellphone na ija asawa to sa Japan, mga kagusok, no. Kay tagtawagan ko no ko, kagusok, kay tuwa ko sa Palawan, kagusok, nagpaabot na kay tag-ingkas nila ija asawa nagpadaya na gikan sa Japan, napadaya sa Palawan, mga kagusok, no. Ako, mga kagusok, pag going to ko Palawan, mga kagusok, kay nagpaabot sila, mga kagusok, no, ang ija bana og si Ate Duray ang laslingan sa Barangay Poctoy. Mga Barangay Poctoy, shout out diya mga Barangay Poctoy. Ani ana ko dapit sa Palawan, mga kagusok, sa Borromeo, mga kagusok, kay nakita nako na happy ko. Yan, mga kagusok ko, nakita nako tuwa na nagstambay, mga kagusok. Yan mao na si Kuya Dodong, no, asawa ni Amy Yalan, mga kagusok.
Mga kagusok, ang sponsor.
Mo nag-sponsor sa ako kas pagpalit kuno og cellphone, mga kagusok, kay binuang no, kagusok, kay tinuod man gud pagpaday, mga kagusok. Grabe ka happy na ako, mga kagusok, kay nadungan na gud sa 10K followers na ako, mga kagusok. Ano yan ako, mga kagusok, sa Prime Hub sa Borromeo, mga kagusok. Musuyod na ko, mga kagusok, no, kay jaon tisena ko diri ang ako unit ako gusto na Realme, mga kagusok, no. Kaya ako testingan na ako kung jay ba iya stock, mga kagusok, kay na duol ko sa ako followers sa mga kagusok sa Realme na si Jagbantay. Pangutan nako damang Realme 50 ya man gud, mga kagusok. Mugawas ko, mga kagusok, kay tuwa ko no sa Buro sa Rizal Street ang second branch nila ang ako unit, mga kagusok. Kay ija tagtawagan, mga kagusok, ko jari nako sa Rizal Prime Hub, mga kagusok, no, kay ija man tagtawag na kay at sudlon na ko nako ang akong Prime Hub sa Rizal, mga kagusok, no. Jaon, mga kagusok ko, kung ganahan ka mo palit ang cellphone diri, mga kagusok, sa Prime Hub, palit na mo, mga kagusok, barato ra, mga kagusok, no. Jari tag entertainan tag entertain nako, mga kagusok, sa cashier diri, no, mga kagusok, no. Jari na ako cellphone, tag ready na man daan, mga kagusok, kay tagtawag man sa ija friend sa Pikas Prime Hub gumikan jari ready ng kwarta, mga kagusok, no. Kay grabe, Ma'am Amy Yalan, salamat sa imo paghatag na kwarta, no. Di ko makatuo na tinud-on nimo padaya ako binuang ra man nako na kung mo sponsor ba na tag tinuod man gud, mga kagusok, tag sponsoran man gud niya another unit, mga kagusok, no, na makita nato, mga kagusok. Bisan kana ra lamang na unit, mga kagusok, happy na ko, mga kagusok, no. Daghang salamat ni Ate Amy Yalan, no, sa imo pagsalig sa ako followers. Salamat sa 10K na ko, mga kagusok. Yan, mga kagusok, tagpicture na ko, mga kagusok, 10K na timing pag-abot sa kwarta. Daghang salamat sa ako mga followers, sa mga viewers. Kung ganahan ko mga sponsor, daghan.